Mega mega love shout out sa mga balasubas dyan. Nandito naman ang isang balasubas sa Team Kapuso. Walang iba kundi si Jane Lastimoso. Meron nag-request sa akin. Ito yung aking pamagat para sa kanila. Halik na pinagtagpo. Ayoko na sana na ikaw ay mawawala sa piling ko. Mawawasak lamang ang aking mundo, ngunit anong magagawa ko? Kung talagang ayaw mo na, sino ba naman ako para pilitin ka? Lumayo ka man, ay ako iiwanan mo rin. Ang bakas ng ating pag-iibigan, ang awit ito ay aalala sa iyo na hindi kita malilimutan sa araw na ito. Pagkat ikaw ang tanging laman ng aking buhay, ng aking puso, ng aking mundo, na ikaw lang ang aking mamahalin. Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, gustong gusto ko. Bakit mo ako iniwan? <laughs> Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing nakikita kita na meron kang kasama. Pag may kasama kang iba, ako naguguluhan at nasisira ang aking araw. Nasasaktan ako, oh baby. Nabighani din ang puso ko para sa'yo. Pero iniwan mo ako. <laughs> Ang halik mo, aking namimiss. Pero bakit mo ako pinagpalit sa iba? <laughs> Ang isa mong halik, yun, napapaalala sa akin. Pinagtagpo ang ating halik, pero hindi naman tumagal. Parang hiram lang. Ganito pala pinagtagpo ang ating halik. Ganito pala ang tunay na pag-ibig, lalo na at parehas kayong umiibig. Tunay nga nagkakakulay ang paligid habang naglalakbay sa mundo ng iyong pag-ibig. Ako ay nagpapasalamat sa mga likha at halik mo dahil landas natin pinagtagpo at ika'y nakilala ko.
Asahan ika'y iingatan, hinding-hindi sasaktan, ipagmamalaki kahit kanino man, at mamahalin ng lubusan. Ang halik mo aking namimiss, ang halik mo namimiss ko, iniisip ko araw at gabi. Ikaw na ang una't huli sa buhay ko. Manatiling seryoso, ikaw lang hanggang dulo. Araw-araw kung pipiliin kahit dumadami pa ang tukso. Mananatili, ikaw lang ang gusto ko sa aking puso. Daanan man tayo ng bagyo, ng problema, sa silong ng payong, ako'y palagi mong kasama. Sabay natin salubungin ang bawat araw at sa dapit hapon magkasama tayong natatanaw. Bumubuo tayo ng masasayang alaala habang tayo'y magkasama. Kalungkutay walang puwang sa ating pagsasamang walang hangganan. Namimiss ko na lambing mo, namimiss ko na amoy mo, namimiss ko na mga ngiti mo, namimiss ko na mga yakap at halik mo. Namimiss ko na yung I love you mo, namimiss ko na yung I miss you mo, namimiss ko na yung kulit mo, namimiss ko na yung dating tayo, namimiss ko na yung buong, buong ikaw. Sa panahong malakas ang ulan at malamig ang gabi, yakap at halik mo ang hinahanap ko. Iniisip kita sa gabing nakakatakot at puno ng lungkot. Naiisip ko yung ating tawanan, ating kwentuhan habang ako iyong hinahalikan. Namimiss ko yung sabi mo, "I love you, mahal kita." Namimiss ko rin yung sabi mo, hahalikan kita, pero Saglit lang ang iyong halik, pero andyan yung nararamdaman natin bawat isa yung ating pagmamahalan. Ako'y mahal mo pa ba? Tila nakalimutan na. Pag-ibig ay hindi nadama, naalala mo pa ba ang iyong mga halik? Ramdam ang totoong ligaya, mahal mo ako. Habang buhay, iibigin kita kasi ikaw ang buhay ko. Namimiss ko na ang mga tawa mo. Namimiss ko na ang mga halik mo. Ramdam kong para ako namayapa <laughs> unti-unti sa puso mo. Imagine ko na lang sa aking puso't isipan. Sa bawat kataga mong mahal na mahal mo ako, katumbas nun ay isang buong mundo. Ay panahon na tuluyan na natin samahan ang ating pag-ibig na hindi magwawakas. Hanggang dulo tayo'y magmamahalan kahit tayo'y magkalayo sa bawat isa. Iingatan ko ang iyong pagmamahal. Iingatan ko ang iyong puso't isipan. Minahal kita, pero araw-araw nandyan pa rin ako sa iyo. At lagi kita iisipin hanggang sa dulo ng ating kung saan man aabot at hahantong itong ating kung ano meron tayo. Salamat pala sa iyo.